Mag-asawa po sila si Jacresha and Lawrence Rebalde at humihingi sila ng tulong na makausap ang ina ng bata o ito po yung pamangkin ni Lawrence na kanilang inaruga simula pa nung pagkapanganak hanggang anim na taon matapos abandonahin ng ina nito. Kinuha na raw po ng totoong ina ang bata at ayaw nang ipakita sa kanila. So after six years and a half, doon lang po babawiin yung bata. So Jackie at saka Lawrence, ilang buwan yung bata o ilang araw nung nakuha ninyo? Ah, uh, bali, five months. Pinsang buo mo yung ina. Opo. Opo. okay. Yung panahon na yun, uh, naisip nyo ba na i-adapt uh, hmm, officially? Po. Kasi po, pinsang uh, buo naman po. Pinsang chaka, buo. Oh, tsaka, okay. Tsaka, po kami. Wala po kami mabalak talaga. Na bahala, hindi gagawin talaga. po sa amin. Okay. Nung an sa kabuuan, nung anim na taon na yun, nagpakita ba si Jennifer? Uh, nung 1 one year old po yung bata. Okay. Pinabinyagan ko po. Okay, nagpakita siya? Pinaluas na pina ko po siya papun galing Cebu, papunta dito sa Mahingila. Okay. Pagkatapos noon, meron bang ibang pagkakataon na nagpakita siya na mayroon siyang concern? O, uh, ano na po? Last niyo? year po, September 15. So, limang taon, sorry, bago siya na nagpakita ulit, okay. ano? Yes po. Meron po ba kayong anak? Nasa meron po. Po? meron. Po. Ilan Dalawa po? din po. Dalawa, Dalawa po. din. Ilang taon na itong mga ito? Uh, 21 at saka 15. Tapos ito na, yung kinukup nyo nga na bata. Oh. Kailan po kinuha ni Jennifer? Pumunta po siya sa bahay, July 7. Mm -hmm. Itong July 7. Yes Galing po. siya ng? Uh, Isabela po. Ng Isabela. Meron bang ibang anak o may pamilya na rin ba si? Uh, uh, meron na po. Meron din. Nagkasal siya? Hindi po. Hindi. So may dalawa na siyang anak. Opo. Pangatlo yung... Balay ano po. Uh, isang two years old. sa buntis po siya ngayon nang seven months. Siguro six months, seven months. Okay. Uh, yung ama, nung bata, hindi na natin Kepadal ilang. Na po yun eh. Mali, iba na Ah, iba. Hindi yung tatay, tatay. Hindi nung pa. batang ito ang kinakasama niya ngayon. Hindi hindi po. Okay. Wala rin tayong narinig tungkol dun sa ama nung bata, Wala si ako. Jennifer lang. Hindi so nila ako. nilalabas. Ma. So naglaho na na parang bula hmm. nung anak si Jennifer. Okay. Bakit iniwan ni Jennifer? Kasi sabi, uh, one month pa lang po iniwanan niya na yung bata sa kapatid niya, San Pablo, Laguna. Uh, tapos uh, umabot po ng four months sa kapatid niya, nagkasakit po. Hmm. Dinala po sa hospital po, nangitim na po yung bata. Okay. Tapos na makaawa po sa amin yung kapatid ni Jennifer mm -mm. na kami na lang po kumuha sa bata. Kasi po, tinawagan sila para humingi ng tulong sa mga kapatid niya po. Ang sabi, wala, wala Walang may tutulong. Yes po. Okay. So kayo ngayon ang kumukop? Opo. Na makaawa po sa amin yung kapatid na kami na lang kumuha. Kasi kinausap po siya ng doktor na kung walang kamag-anak na kukuha, mapupunta po sa DSWD. Yes, definitely. Ilang taon yung bata nun? Ilang months yung bata months nun? Po. Nagtangka ba kayo na officially, kaya ako po inaano yung documentation kasi dahil alam naman po natin, di ba, na yung, Apo. kung sino yung natural mother, Yes po. Kung, uh, alam natin na yung, mga, yung karapatan niya, or parental authority ang tinatawag yes, nun, ano, Apo. hindi naman basta-bastang mawawala, di ba? Uh, kaya lang, dito sa mga naikwento nyo, mukhang uh, may kakulangan, no, ng konti. Hindi natin alam dahil siguro kulang rin ang pondo o ano. Si Jennifer hindi naging ina. Alam ba niya na hindi kayo ang tunay na mama at papa niya? Alam na po. Hindi po namin nilihim. Simula nung kinuha ni Jennifer ang bata, uh, may pagkakataon ba na nagkausap kayo? Ang last ko po nakausap sa bata nung September 5, September 5. Uh -huh. Maayos naman ang kalagayan niya. Sabi po pumapasok na daw po siya. Tapos nung September 8, tumawag po ako, ibang bata po sumagot ng cellphone niya. Hmm. Tapos binigay niya tita, may tumawag, sinabi sa nana kay Jennifer. Uh -oh. Tapos, ah si Blaine, tawagin mo si Blaine. Pero hindi niya po binigay yung cellphone sa bata. Naririnig ko lang po naglalaro yung si Blaine at saka yung kapatid niya na isa. Hanggang sa naubos po yung 12 minutes po na yun na. Ano ang gusto ninyong mangyari ngayon? Ay, yung visitation po sana. Pinagkakait ba ni Jennifer? Hindi niya na po pinakausap nung huli. Nung 10 tumawag po ako, tatlong bisis po ako tumawag. Ah, hindi niya okay. na po binigay yung cellphone sa bata. Bakit daw po? Ang sabi niya, nagtanong kasi yung ate niya kung tumatawag daw po kami. Mm -mm. Oo, tumatawag sila pero mm -mm. hindi ko sinagot. Yun po yung sabi ng nanay. Ah, at any time, nung simula nung kinuha ni Jennifer, ang, ang bata si Blaine, <coughs> nagpapadala ba kayo ng pera? Hindi po niloloddan ko na lang siya pro ano every week okay. nanghihingi ba ng pera si Jennifer. Ay, hindi naman Hindi po. naman. Shari, ang nakikita ko naman dito eh inuusapang pamilya ito eh. At uh, wala namang hindi na naresolba kung nag-uusap lang tayo. Yes. Yes. 'Di ba? Alamin uh -huh. natin ano rin ang sa loob ni um, Jennifer. Jennifer, magandang hapon. Magandang po, Ma'am. Jennifer, Apo. Uh, si Attorney Ina Apo. ito, tapos kasama ko rin si Apo. Shari. Apo. Uh, Jennifer, o oh, kumusta naman ang pagbubuntis mo? You are pregnant daw. Opo, okay lang naman po. Wala nang okay. problema. Ilang buwan na yan? So, seven na po. O, oh, at sige. Pa-eight, alaga pa eight, yan. oh, alagaan mo yung baby ha, na nasa ah, sinapunan mo. Thank po. you. Eh, ito naman ang tanong. Kasi si Apo. um, si Jackie at saka si Sir Lawrence, uh, nangungumusta sila kay Blaine at saka gusto sana nila na makita at makausap. Ay, wala pong problema, ma'am. Anytime, kahit araw-araw pa sila. Pwedeng tumawag. Oo oh, po ma, walang problema. Basta ayosin silang nilang pagsalita sa bata kasi sinabihan na sila sa lupon eh. Like, oh, niyo ang bata eh. Oo. Ano po ba ang problema sa pag-uusap sa bata, sa sinasabi? Eh kasi isang beses po eh tumawag sila tapos nagtanong kasi yung picture niya, nagtanong yung bata sa kanila na about sa card. Eh, sabi naman ng bata sa akin, 2800000 daw ang 20. card. Eh, so ano yung bata? 28,000 ang card. Para sa ano yun? Sabi ko ganun. Eh, sabi niya, yung sabi ni mama eh. P2,800,000 daw ang card. Eh, sabi ko, wala lamang ganun na card. Ano yung ano yung card na yun? Ah, eh, para bina sa enrollment kasi 000. niya yung ma. Pero wala nang na na. problema, ma'am. Na-enroll naman na kasi... Inano -na naman nila, ni-research naman na ng school ang ano, um, ang, ang LRN niya, tinanong naman ang teacher niya, tinanong lang kung saan yung school, kaya minisig na lang niya yung school, kaya okay, okay. na daw. So, Wala naman 2800 7,000 na card. Sabi niya gano'n sa akin. Eh, hindi pa kasi po masyadong nakakaano po yung bata. Bulol po kasi. Uh Oo. -oh, so, hindi masyad, hindi nakakapagsalita. Hindi pa uh -oh. nakakapagsalita uh -oh. na ayos. Nakakapagsalita oh, po siya, ma'am. Pero Bulol. yung pagkain, po niya kasi minsan po, ma'am. Hindi uh -oh. po ma maayos. Uh Oo. -oh. Bata pa at saka bata pa. May eh. dagdag uh -oh. po yung nasasabi niya. So siguro, itong hindi pagkakaintindihan na ito, siguro wag natin pangunahan muna ng emosyon. Uh, mas maganda kung... Uh, alam mo na, para, ang lahat naman nito Jennifer, para rin sa ikabubuti ni Blaine, di ba? Oh, uh, wala akong problema sa akin oh. na anytime naman po yun. Oh, oh. So, Kung pupunta sila dito, wala akong problema. Okay rin, na dumalaw sila. Kahit para, para visitation nila, wala akong problema. Ayun naman pala eh. Kasi, kasi kay, lang po kasi, doktor. Eh, wala akong problema. Na nag-usap na, na, na po kami yung talupo na anytime pwede silang bumisita. Nag-usap na po kami, pumayag na po ako niya. Kasi alam mm -hmm. ko naman po sila po yung nagpalaki sa bata. Kaya ang mm hinihingi -hmm. lang naman po kasi uh -oh kustudiya. Pero ang sabi na kasi ng lupon, bigyan yung ang chance ng nanay na mag-alaga sa yes. anak niya. Oo, tama, Kaya tama. yung visitation na wala akong problema anytime, pwede lang pong pumunta dito. Saglit lang po, no, Ma'am Jennifer apo Pero bakit uh, matapos po ang 6 na taon, ngayon mo lang po kinuha yung bata? Tapos ngayon 6 years old na po, uh, kung kailan okay na yung bata sa kanya po kinuha? Eh, ngayon ko na po siya kayang alagaan eh. Ngayon ko na lang po ngayon supportan kasi may asawa na rin po ako magsusuporta po sa kasi akin. Lalaki yung inatubag hmm, niya. Parang uh, nag-iwan ng 2000. Lalaki po yung ngayon. ano niya. Ako, uh, actually, uh, attorney no, uh, uh -huh. meron tayong experience sa ganito. Uh -huh. Um actually, uh -huh. madam, hindi din natin basta-basta pwedeng ibalik sa kanya yung bata kasi minsan <laughs> niya nang apon nabandungan bandona. Mm -hmm. So pwede po natin makausap tungkol po dito si uh, Ma'am Evelyn Gabatin. Ito mm -hmm. po yung social welfare officer po na MSWD ng uh, Ramon Isabela at Yes. Ma'am Evelyn, magandang hapon yes, po. po. Yes po. Yes po. Good afternoon po, Ma'am. Yes. Ma Na-monitor po ninyo no ang issue natin. Ano po oh, ba po. ang protocol dito? So, a once abandoned child uh, has now been taken again by the mother. So kinuha ulit ng nanay. Opo. Oh, Oo. Oh, oh. Dapat um, po may assessment po. Tama oh, po, Ma'am yes Evelyn. Po. Kasi parang kung may history po siya na minsan niya nang pinamigay yung bata na parang ganun-ganun lang. Tapos kukunin niya lang po kung kailan niya lang po gusto at kung yes kailan po. niya lang po kaya. So siguro, Ma'am, uh, ano po ba ang maganda dito, Ma'am? Uh, siguro, ma'am, maganda. Anong I-assess din, din uh -huh. muna po natin yung nanay. Lalo na po buntis po itong uh, tunay Ngayon. na nanay, Ma'am. Uh -oh. uh, yes po, Ma'am. Pwede naman po i-assess mo, na may pupunta pong staff ko po doon sa bahay po nung nanay mm -hmm. para i-assess mother kung kaya ba niyang uh, i-alagaan yung anak niya. Ganon po yan, ma'am. Opo, kasi ang alam ko, attorney Aina, uh -huh. no, uh, ang uh, MSWD, i-assess yan yung uh, titirhan po ng bata. Home study. Yes so, po, bilay. yung uh, kakainin ng bata, sino mag-aalaga sa bata, at kung ano yung kung magkano yung uh, yes. kinikita ng nanay at tatay. Uh -huh. At uh, syempre, uh, sa psychological, kasi minsan na nga <laughs> po inabandonan. So, papadaan muna po natin sa assessment din po yeah. ng MSWD. Kasi, ma'am, yung parent, Uh, is the biological mother only we don't yes. know kung nasaan yung father so yung nandoon ngayon is actually just a stepfather. so uh, yes, ang po. mangyayari is magkakaroon ng assessment ang proseso po ba ng assessment kailangan na maghain pa muna ng request itong uh, si Jackie at saka si Lawrence or pwede na motopropyo kayo mismo pupuntahan na ninyo dahil dito sa report namin na ito pupuntahan na lang ko yung sa ano yung sa isto sa bahay ng mother Okay. Para po ma-home ma visit, pag home visit po yun. Diretso na po yun na i-assess po yun. Home visit and assessment. Opo. Pero yes hindi po, natin yes pa alam kung gaano katagal yung assessment kasi depende pa doon sa preliminary ninyo na visit. Yes Tama? Po, yes po. Okay. Yes po. Pag uh, pagka po nakita na okay, so walang problema, maiwan yung bata, ganun ba? Yes po, ma'am. Yes okay. po. Ngayon kung makita na hindi okay, na hindi karapat dapat, ano po ang magiging next step? ay magdepende po, yun po yung pag-uusapan po ng social worker at ng mother po. Okay. So, meron pa rin pag-uusap, Shari? Yes po, yes Oo. po, yes po. Pero parang ang pagkakaalam ko, ma'am, tama po ba, ma'am Evelyn, na pwede nyo munang kunin o kunin po yung bata, nasa pangangalaga mo na po ng MSWD, uh, yung uh, ito pong bata habang magkakaroon po ng assessment yung nanay? I-refer uh, namin po, ma'am, sa DSWD region regarding po dyan po. Opo, kasi hindi din po maganda na nasa nanay, no, yung bata. Kumbaga, alam naman po natin yung, yung eager na Nanay na gusto niyong makasama yung bata. Oh, oh. Kaya apo, lang kasi apo. baka nga po ibenta ulit, baka abandonahin po ulit kasi may history na po. So kami naman apo. po, Ma'am Evelyn, eh nagwo-worry lang kami na baka mangyari po ulit sa bata. So maganda po sana, Ma'am, na bisitahin niyo po yung bata at alamin niyo po yung sitwasyon po nung bata kasi baka mamaya, Madam, ibenta po ulit. Kawawa po yung bata. Wala naman pong problema sa amin. Mam Ma bigyan namin siya ng chance na maging nanay yes. no? po Nanay siya talaga. Nanay po nanay. talaga siya. Kaya lang po, Madam, mas maganda sana kunin muna yung bata, i-assess po yung nanay, lalo na po sa psychological, ma'am. Meron ba tayong facility dyan sa Ramon, Isabela, ma'am? Ay, wala po, ma'am. Ikukot po namin sa SSW Territory. Iyon na yung problema. Dyan. Kaya ako tinatanong, kaya kailangan, asigurado tayo, mas secure din yung bata, bata. Oh, di ba? Oo. Oh. Oh. Kasi yung lalaki daw hmm. po, dating tukhang daw. Sige po, ma'am. Ma'am Evelyn? Yes, ma'am. Opo, ah, sige ma'am, ah, ganun po ang gagawin natin. Iko-coordinate na po namin yan sa inyo, ma'am. Tapos, awag ah, niyo po ibababa. Ibibigay pa po namin lahat po ng uh, ibang detalye sa inyo po, ma'am Evelyn. Yes, ma'am. Salamat yes, ma po, ma'am. Thank po. you, ma'am. At sa so, kasi, Shari, pwede ka na sa MSWD. Pwede mo, pwede ka na. I-endorse na kita. Hindi, kasi, oh, oh. Attorney, um, minsan nagkaroon ako ng kaso na ganyan. Attorney, actually, hmm. lagi naman po namin ginagawa to, Lalo na po, meron kaming baby. Uh, parang 8 months old po ito. Binenta po ng nanay sa halagang 15,000. I think 15 to 20. Okay. Uh, ngayon po, hindi po namin pinayagan na ibalik sa nanay okay. dahil minsan na nga pong binenta. No, attorney, baka mamaya, pagkabigay namin sa nanay, ibenta ng mas malaking halaga. O, yun na nga. So, yun po yung iniiwasan din po namin. I think sa Taal Batangas po nangyari yan. At hanga po ako sa mga taga MSWD o ng Taal Batangas, hindi po namin inalawd na ibalik sa nanay. Hanggat hindi pa po, po siya okay psychologically, yes. hindi po siya okay. Yes. Hindi po namin binigay yung bata. So, Pero hindi natin hindi si Jennifer. Yes, po, Jennifer, hindi, hindi ito, uh, hindi ito applicable sa na yung ganun nang nahinuhusgahan ka namin. Kasi may na. na po kasi kami sa barang barangay attorney na Oo, so, habang na nag-aaral po sa akin. Okay. Tapos pagbaka po dadalawin niya yung bata para amu-amuhin niya po hanggang sa makuha niya po yung loob. Okay. Ibinigla niya po kami. Na kinuha. Okay oh, so okay, po, ulitin po. ko ha. Uh, wala pong hindi na pagkakasunduan basta bukas lang ang puso natin at yes. isip natin dahil lahat po ito para kay Blaine. Yes, no? yes po. Yun ang ano natin. Yung ang, ang ang objective natin dito is paano maging mas maayos ang buhay ni Blaine. Jennifer, ah uh, narinig mo wow. naman ano? hindi masama yung assessment ha hindi yon ibig sabihin na para ay, wala akong problema sa assessment ay, very good pero at saka attorney yung cellphone sana ng bata ako hindi mo na ipagkait sa kanila ang bakasyon ah baliktad so ikaw magpapaaral ako, sa, pero yung usap sa barangay po sa, sa amin bay. Okay. Pero ang sinasabi dito ni Jackie, siya ang nag-aaral po sa akin. Kasi hindi pa po siya kilala na nanay. Paano po yung siya? Yung po ang sabi ng bawsi ng barangay Kasi hindi pa po namin. siya kilala ng nanay. At eh. Sandali lang. Nasan yung ano na yan kasi gusto ko nilang makita ano ba talaga hindi po titilyado kasi yung nakalagay dito attorney okay. pero yung kasi nagustuhan claim... namin noong September 15 alam nila po yan na habang nag-aaral po yung bata sa amin okay. tapos pag bakasyon po dadalawin niya yung bata amu-amuhin niya po hanggang makuha niya po yung loob ng bata yung pero yung pero ngayon nandun na kay Jennifer yes. so oh. parang taliwas Jennifer B baliktad na po sila ngayon Oo. Oo. ang Binalik. nangyari na ngayon is nasa yun na habang nag-aaral tama ba Opo, eh okay naman po yung bata dito kaya pa paano eh nagaano naman po kami, nagbabanding-banding naman na po kami. Okay. Eh wala na naman problema yung bata. Kasi yung Siguro... Ka namin sa barangay, ako magpapaaral sa kanila ang bakasyon. Ay, baliktad, baliktad na. Po. Baliktad. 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 Siguro magpapaaral. Kasi okay. Baliktad. Paano si ka magpapaaral, hindi ka pa nga kilalang nanay. Oo, oh, yan ang sinabi o, ba sa barangay. Oo, bakit naman niya ako mama. Ang importante, lumalaki sa akin oh, yung bata. Oo, hindi ka tumutupad sa tamang oh, sandali usapan. Lang, sandali lang, sandali lang. Kung meron talagang kasunduan na gano'n at yun ang nakasaad doon sa barangay, tingnan natin. Because kung hindi kayo magkasundo sa barangay, ito na i-elevate na natin. I-elevate na ngayon sa korte, uh, kung ano't ano man. Pero bago Binalikpan. lahat yan, siguro ang pinakamaganda ma-assess yes, mo na di ba kasi kung kung Jennifer magpasalamat ka naman ng konti muna salamat ano ka wala malamad, malamad naman po ako niyo wala oh, ko tapang wala ko sinabi ah inaano ko na ah, ina ko sa kanila ang usapan namin kasi sa barangay wala. ako yung magpapaaral bakit sa kanila yung bakasyon kahit pa paano naman po mag-aano naman po sa akin na yung anak ko Sige. Nakakausap ko na po siya, naguusap na po kami Again Hindi lang po kagaya ng dati niyang tumatawa ko Hindi po niya ako talaga sinakausap Samatala yung nakasama ko po siya sa Cebu Kaya to paano, banding po kami so, At, so, At least hindi na po ako nahihirapan Yung bata, kaya to paano, nakaka-adjust Kaya to kaunti kaunti Jennifer, kalma ka lang ha Kasi una unang sinabi ko nga eh magpasalamat muna tayo. Anak po, mo tayo Nang may nag-alaga sa anak mo Opo, alam ko naman po yan, wala naman hey. po problema dyan Magpapasalamat naman po Kailan mo man, sinabi sa amin yan Ano po? Kailan mo sinabi sa amin yan, Jennifer? Maanap po nila yung anak ko. Kasi yung panahon na po yun, talaga walang wala mo masagot. talaga ako. Tsaka, pag nagpapasalamat tayo, Jennifer, hindi dapat mayabang. Hindi mo malam may sagot masagot. kung kailan mo na yung sabi sa amin yan. Oo, oh, relax lang. Ano lang natin to. At saka hintayin mo na magkaroon ng assessment dyan. Kasi alam Pero, mo... wala pong problema ng assessment, ma'am. Oh. Kasi, ano na, willing naman po ako sa ganyan. Tsaka Jennifer, hindi mo ba na-realize kung gano'ng kaswerte ang anak mo na mayroon dalawang set ng mga magulan na nagmamahal mm, sa kanya? Yun ang hindi nilain niya. Yun ang... Um, um, yun... nan po, po yan, ma'am, pero oh. inaano ko lang po sa kanila, nabigyan din po nila akong chance na maalagaan po yung anak ko. Kasi yun ang naman po usapan namin sa barangay eh, nabigyan oh, yeah. nila ng chance yung nanay na alagaan din yun ang anak niya. At ma, yan, uh, Jennifer, um, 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 Jennifer, um. makinig ka, yan makukuha mo okay. kung magpapakumbaba ka. Okay? okay. Unang-una, okay. una, aminado ka, ka naman na iniwan mo ako. yung bata, inabandon na mo. Paano mo hindi ngayon mapapag... ng anak ko, ma'am. Ah, hindi ba? ano? sa kanya, nag-usap mo kami na ang sabi nila, sila po daw muna mag-aalaga. Pero Was kung bad. inabandon ako na ma'am, hindi ko po yan dyan kukunin. But, hindi ko po alam kung saan kukunin yung anak ko. Pero nagpakita ka ba sa bata, tama ba na isang beses ka lang nagpakita nung binyag at saka nung ito nang kinuha mo? Oo oh, ma'am, kasi nag-aaral po oh. ako niya. Totoo po sa yun ma'am. Si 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 Jennifer Dito. naman, pwede naman tayong tumawag at makipag-usap na, oh ito ang ma'am mo. Wala rin po ang communication ma'am, dahil sa takot ko dati noon. Hmm. Oh. Hmm. Kasi ano sa lang lang mama din ang pinsan po noon. Sa kabilang kanto lang po sila kasama yung dating tauhan ko po. oh magkapit bahay lang halos. Sa kanto kabilang kanto lang po. Kabilang kanto. Oh, Akala po. ko ba nasa Cebu? Barangay. Hindi po nung, Ay, nung po, nandun oh, Anong po. Anong nandun pa sa inyo? Opo. Oh, Sinama Ako, niya po kasi yung tauhan ko. Pagkatapos po. po nung binyag at saka birthday nung bata. Umuwi siya sa Cebu, three months or four months. Bumalik po siya ng Maynila. Tapos nagsama na po sila ng dating tauhan ko po. Nandyan lang po sa Tapos kabilang ano niya, lang po. Tapos sasabihin niya, binalikan niya. Oh. oh sige nga, mo, niya ipaliwanag, mo, ipaliwanag mo nga yan ngayon. Kung gusto niya po makita yung mo sa amin yan. Anytime po. Hindi ngayon talagang Oh. Paliwanag mo sa amin yan. Jennifer, Mas... napakalaking responsibilidad yan ha. Opo ma, yung mga panahon na yun po, binampo kasi ako ng tita ko dyan sa takot po. Hindi po totoo yun, attorney. Hindi po ako nag-ano, nagpupunta ano, ka, ka dyan. Ban. Hindi, hindi po yun natin. Pumunta na ka ng Bicol, dala mo yung tao ko. Alam mo yan. O, o, sabihin po, mo, po oh, sabihin mo? Okay. oh, kita mo? Oh. Ma, walang malapitan ng lalaki Maynila ka? Ako Sumama ako sa Sumama ako kasi yung noisy ako. Wala akong matutulugan dyan sa Maynila. No Choi. Pero bakit mo na sabihin na, na binan ka, na ka, na ka sa bahay lang. dahil hindi totoo yun Hindi ka man lang binandoon. Eh, ano po? Eh, ano pala ang totoo doon? Pumunta ka ba doon? Pinagbawalan oh, ka ba? Hindi ka pumunta doon, 'di ba? Pumunta ka doon, sabihin oh, mo. Kailan mo lang 'yan? Wala akong doon, Asa nang ebidensya mo, dun, ah, no, ebidensya mo? kahit ay, isang kay kay beses, nangin, beses, wala akong ebidensya. Ako, Puro kasi no Puro Kuno kasi ka buntis ka pa naman. Wala akong ebidensya. Oh sige. ko. Kami may ebidensya hanggang sa alin. Baka mapaanak si Jennifer. Baka mapaanak si Jennifer. Naklaro na natin na okay na i-assess, yes, may po. assessment, may okay. yes, home visit, okay? Jennifer, bukas ang loob mo na tumawag, bumisita. O, wala inaano niya po kasi yung cellphone, okay. may sariling cellphone po yung bata, Nasaan siya po may hawak. yung cellphone ni Blaine, nasa siya po yung, yung may hawak. Ah, nandito po sa Okay. Moving forward, Jennifer, hayaan mo What? na yung anim na taon na nag-aruga sa anak mo ay mabigyan ng pagkakataon na maipagpatuloy ang pagbigay nila ng pagmamahal kay Blaine. Pwede okay, ba yun? Wala pong problema, ma'am. Wala okay. problema. Okay lang po yun. Ngayon, dun sa usapin na kung nasaan ang bata, kung mag-aaral, o kung magbabakasyon, kung dito o doon, saka natin malalaman yan pagkatapos ng assessment at home visit. Claro? Okay okay. Wala akong problema, ma'am. Okay. At attorney, paano ah. po yung Kasi yung kapatid niya po, hmm. sa, mamukhang bibigyan po lahat po na gastos daw namin, babayaran daw po niya. Sinong magbabayad? Yung kapatid daw po. Hindi si Jennifer. Hindi po. Hindi siya ang nagsasalda. Yung kapatid po eh, na... Eh, huwag nagtrab... na nating isama sa usapan yung kapatid dahil ano ba, kung gusto bayaran, di sige, mag-accounting ka. Pero mababayaran Ayun. ba ang pagmamahal? Hindi. Ayun nga po. Eh. Mababayaran ba yung... yung ilang... Alam mo, hindi biro. Ako may anak ako isang bukang, nga lang. Yun yung buk. sa gabi, magpapadedika. Pagising mo, yun na ang aasikasuhin mo. Yun ko kasi yung mukhang bibig ng kapatid eh. Oh, hayaan nyo na. Hindi, In wa walang kinalaman na Jennifer. Pagsubi mo na 'yung kapatid mo, huwag na lang nating iniisawsaw dito. Oh, to. yun kasi ang nag-uudyok sa kanya attorney. Oh, eh oh. hayaan mo na. Siguro naman, ito naman ang sa akin lang ano. Bigyan din natin ng pagkakataon si Jennifer Opo. na maipakita na kaya niya maging ina. Mahirap din yung, yung pinagdamot niya. Yung sa sana, wag na ipagdamot yung uh -oh. pag po ako. Yes. Definitely, hindi pagdadamot ni uh -oh. Jennifer. And then Jennifer, eto, buntis ka pa ngayon. Meron ka pang pangalawa. Pangatlong pagkakataon mo na ito para maging isang ina. Sana wag nating sayangin. No? hindi ko pinang Kaya nga gumawa ako ng paraan na maami yung anak ko. Kasi, siyempre, ang laki rin ang pagkukulang ko sa anak ko. Ayan. Kaya nga po ginawa din po ng paraan ng kapatid ko yan. Mm -mm na magdaan kami sa legal na paraan para maayos. Hmm. Kaya po nagpabarangay na na. po talaga yung kapatid ko dun sa Maynila. Sige. E Ay po talaga sa legal yan. Hindi naman po yan di sa legal. Daan talaga sa barangay po yan. Dito kasi yan, Ma'am Kaya napunta sa barangay, Ma'am mm. Mula nung anim na taon po, attorney, hmm. pagdating dito ng kapatid niya, Ang pinsang buo ko po yan, ha? pinsang buo ko. Yung kapatid? Sa, opo, ah, sila, okay, silang ito, dalawa. Magkapatid yung nanay hmm. ko sa kananay nila. Hmm. Akala, mo, ma ma malaman ko na lang po na may sulat na ako sa barangay. Six years. Oy, hindi may isang may... beses, hindi man lang sila nagtawag na, o ano ba, may gatas pa po yan. Yes. Saan po kami nagkita? Sa barangay. Oh. Naiintindihan ko. Kung hindi man lang ginalang, hindi Kamus man lang taman? binigyang sa wala, wala po talaga. Yung pag hindi naman sa nagpapabayad kayo, pero hmm. yun ang i-acknowledge na. Yung naman no. Wala pong hindi na ayos sa mabuting pag-uusap. Okay? So, wag natin pangunahan ng galit. Yes, Kahit siguro kami, yung sabihin na natin kasi kanya-kanya, may kanya-kanya tayong sama ng yes, loob. Po. Eh. Oh, Isang tabi muna natin ang sama ng loob. Alang-alang kay Blin yes Po. And, uh, sige ma'am, uh, kausapin po namin kayo doon para masamahan po kayo sa MSWD po ng uh, Ramon Isabela. Yes. Na no, magkaroon po ng pag-uusap. Pero ma'am, uh, para lang maging patas, kung gusto niyo po na mapasa no yes, dapat po. po lahat po kasi ito ay idinadaan po natin yes, sa DSWD. <laughs> Hindi po natin basta-basta pwedeng kunin lang din po yung bata.